Mula sa 50,000 piso, tinaasan na at ginawang 150,000 pesos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang financial assistance para sa mga displaced overseas Filipino workers. Gaya na lamang ng mga uuwing OFW mula sa Lebanon na naipit ang tensyon doon. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, itong utos sa kanila ni Pangulong Marcos ang magkaisa upang umagapay sa mga OFW sa Lebanon.
Sabi pa nga ni Pangulo, repasuhin yung financial assistance rates. So from 50,000, ginawa na natin 75,000 from DMW, 75,000 from OWWA, so that's 150,000 financial assistance upon return. And then of course, there is the DOH, Secretary Herbosa, with physical and physical checkups upon arrival and psychosocial counseling ready. And then Sec Rex Gatchalian and DSWD with livelihood.
Pero paglilinaw ni Secretary Cacdac, hindi nakasama rito ang mga OFW na una nang nakauwi mula sa Lebanon at una na ring nakatanggap ng 50,000 pesos. Magbibigay rin ng training voucher ang TESDA sa kanila. Sabi ng kalihim, tutulong din ng DOLE para magkaroon ng trabaho rito ang mga uuwing OFW. Higit sa lahat, paulit-ulit ang panawagan ng Embahada ng Pilipinas sa mga OFW na magsiuwian na sa ating bansa. Ayon kay Secretary Cacdac, nasa voluntary repatriation mode na ang gobyerno para sa mga Pinoy na nasa Lebanon. Documented o undocumented man aniya ay kanilang tutulungan at handa rin ng gobyerno.
We are monitoring their situation. We're talking to Filipino communities on the ground. We're bringing them to safe shelter. And speaking of shelter, we have a shelter ready for them. And then, of course, may crisis plan tayo. We're all set. We're all ready. We're prepared, in terms of our crisis management plans. Hopefully, the situation doesn't get worse, but we are ready in case the situation gets worse.
Ayon naman sa Overseas Workers Welfare Administration, para sa mga nais nang umuwi ng bansa, maaari silang sumagot ng form sa link na kanilang ibinigay sa kanilang social media accounts. Para naman sa mga nangangailangan ng agarang tulong, maaari ring tumawag sa kanilang mga hotline. Hinikayat din ng embahada ang mga Pilipino roon na mag-evacuate sa mas ligtas na lugar.
The President, since day one also, convened us all since day one, the relevant government agencies, DOH, DOLE, DFA, TESDA, DMW, OWWA, to come together and provide the utmost post-repatriation assistance, so post-arrival assistance. So joint forces kami.
Higit sa 11,000 ang mga OFW sa Lebanon. Karamihan ay matatagpuan sa Beirut. Sa bilang na ito, higit 300 na ang nakapag-avail ng repatriation program ng pamahalaan.
Just last weekend, there were 15 who came home, and about 1,000 have expressed interest to come home. But 45 said they're ready to come home, so that 45 will be coming home soon.
Hopefully, later this week, they are right now undergoing through Lebanese immigration procedures as facilitated by our embassy and our labor attaché, our migrant workers office in Beirut.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.